Sige mga idol, pasok lang, huwag mahiya, idol. Paminsan-minsan makasakay din naman kayo sa magandang lalaki. Kadalasan nasasakyan nyo, negro na, wala pang boyfriend. Sige mga idol, sa kasaysayan ng buhay ninyo, makasakay naman kayo sa magandang lalaki.
Boss Michael!
Barya lang. Sige, sige. Po. Alalay lang, idol, alalay lang. Alalay lang, idol, alalay. Alalay lang po, alalay lang. At dadaan si Congressman. Salamat, salamat.
Kanino to? Ano ba yun? Makisuyo lang, idol, makisuyo lang.
Sige, ingat kayo, idol. Ingat kayo, ingat. At sana'y makarating kayo sa inyong mga minamahal, idol. Sige mga idol. Ingat po kayo, ingat po kayo sa inyong pag-uwi, mga idol. At maraming maraming salamat sa inyo.
Ingat kayo, idol, ingat kayo.
Sige idol, pasok kayo, idol, pasok kayo. Huwag kayong mahiya, idol. Proud kayo na nakasakay kayo kay Don Michael. Sige po. Sige idol, pasok lang, idol, huwag kayong mahiya. Nako, sa kasaysayan ng buhay nyo, idol, ngayon lang talaga nangyari. Pasko pa, nakasakay kayo sa magandang lalaki. Naku, ayan po ang sabi ng nanay ko, mga idol.
Idol, ha, talaga naman siniswerte talaga si Don Michael, Pilipinas. Talaga yung pasahero ko hindi na kinuha ang sukli.
Mga idol, huwag niyo kalimutan, Bintol po Bitag, kakampi ng mga inaapi, mga idol. Erwin Tulfo, serbisyong publiko na may puso at katapatan sa ating mga tunay na mga Pilipino. Chavit Singson, darating na sa Senado para tanggalin ang mga loko-loko dyan sa gobyerno. Si Paring Willie Revillame, magbibigay siya ng 100 million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan para matikman ng tunay na Pilipino na nangangailangan ang tunay na serbisyo at tunay na pamahalaan ng ating bansang Pilipinas, mga idol.
Idol, ingat ka na lang, idol, ingat na lang. Kunti lang, idol, kunti lang. Dito sa tabi ni Congressman.
Eh. Sige pa, sige pa. Kaliwa. Yan. Ah, kasaysayan ng buhay nyo, nakasakay rin naman kayo sa gwapo. Ah, paminsan-minsan, mga idol, marunong din kayo tumingin ng gwapo. Sa mga mahilig naman sa gwapo, huwag naman masyado. Nakakapipili ng gwapo eh. Walang pan-Jollibee.
Pakisuyo lang, idol.
Ayan mga idol, magandang gabi po sa ating mga minamahal na mga pasahero. Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan Ben Tulfo. Live Bitag, kakampi ng inaapi. Pero kung tatlo ang asawa mo, kalabuso ka. Sama na rin po natin, Erwin Tulfo, serbisyong makatao para sa Pilipino. At si Governor Singson, sabi, magbabalik na po dyan sa Senado para tanggalin ang mga loko-loko dyan sa gobyerno. At si Paring Will, isama niyo na po sa isip at sa puso ninyo na siya ay hindi pa politiko, pero talagang ang puso niya ay para sa ating mga tunay na Pilipino. Sige idol, kaliwa, kaliwa. Hindi nyo na kailangan hanapan pa sa Senado si Robin Padilla, nandito na. Ito kanya kakambal. Kaya mga idol, Merry Christmas sa inyo mga idol.
Ayan, oh.
Yan, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi nga kagwapuhan si Don Michael. Pero kapag sinabi ko naman ako ay magandang lalaki, feeling ko talaga ako ay si Robin Padilla, mga idol.
Ay, ay. Aba, drive ka ng drive, negro ka na nga, wala ka nang ngipin. Wala ka pang jowa. Kaya hindi ka na nga gwapo, kaya lagi ka smile ng smile. Ah, kahit walang ngipin. Yung iba, Maria Joseph, parang iniwanan ng sampung pag-ibig.
Ah, mga idol, sige na idol.
Ay, ibang mga driver. Maria Joseph, tignan mo ako. Pag sinasabi ko nga ako si Robin Padilla, idol. Talaga magandang lalaki naman talaga si Don Michael sa personal. Ay, shout out dyan sa number one kong fans. At number one kong iniidolo, Ben Tulfo. Dahil bitag, kakampi mo si Don Michael. Diyan naman sa mga pusong iniwan at sinaktan, kasangga mo si Don Michael. Kung sakaling ikaw ay nasaktan o nabigo o iniwan ng iyong pag-ibig, magbabalik na po. Luzon, Visayas at Mindanao, araw ng linggo live po tayo, alas 10 ng gabi. Diyan sa ating studio.
Sige mga idol, ingat kayo mga idol. Basta isa puso si Ben Tulfo Live Bitag sa darating na Mayo mga idol. Sige po. Maraming maraming salamat mga idol. Ingat kayo sa inyong pag-uwi. Sana'y makarating kayo na maayos sa inyong mga tunay na mga minamahal. Pero yung wala pang mga minamahal dyan, huwag po kayong mainip, darating din ang isang araw. Masasabi mong tama si Don Michael. Ang pag-ibig pala ay kusang dumarating na hindi mo nalalaman. Sige po idol, ingat po kayo at maraming maraming salamat. Luzon, Visayas at Mindanao. Dito na po nagtatapos ang video ni Don Michael para sa ating mga minamahal na mga pasahero. I love you, Pilipinas.